Sunog sa Barangay Baclaran sa G. G. Cruz Street, Parañaque City. Bahay na halos 50 years na nakatirik, tinupok ng apoy. Alas 4 pasado ng hapon nang sumiklab ang nagngangalab na apoy sa G. G. Cruz Street, Barangay Baclaran, lungsod ng Parañaque. Ayon kay Rona Reynog, isa sa mga nasunugan, halos 20 years na silang naninirahan sa bahay na nasunog. Ngayon lamang nangyari. Sinabi rin ni Rona, wala siyang ni isang naisalba dahil yung mga oras na iyon ay nasa tindahan siya kasama ang kanyang asawa.
Nasaan ka nung na kasalukuyan nasusunog to?
Nasa palengke po ako.
Sa palengke ka.
Oo.
Paano mo nalaman na ano?
Ano lang po, may nagsabi lang po na umuwi ako.
Mm. Mm.
Kasi nga may sunog, eh wala na.
Mm.
Pag ano ko dating ko, wala na. Hindi na ako makakit. Wala po kami dyan. Ito po, asawa ko, tsaka yung dalawang anak ko.
Oo.
Kasi paghapon talaga po, wala ako dyan. Kasi nga nasa palengke po kami, nagtitinda po ako.
Mm.
Dahil wala silang naisalba, kaya ang problema niya yung mga gamit ng kanyang mga anak sa school at ibang dokumento katulad ng birth certificate at iba pang mahalagang gamit.
Wala kayong kahit anong gamit na nailabas?
Wala po kaming gamit na nailabas. Wala.
Mm.
Wala na po. Kahit yung asawa ko, di na po siya makakapasok. Kasi kung pumasok pa man kami, kami na po yung sunog.
Oo.
Wala na. Nga lang po, ang problema ko, yung mga gamit ng anak ko sa school, wala ako na yung ano.
O yung mga pang-school.
Opo, wala po lahat.
May mahalagang bagay ba doon na nadamay?
Mga ID po, passbook, ID ng anak ko sa school, lahat ng gamit ng anak ko sa school na mahalaga, wala.
ID. Oh, yung mga ano nyo, birth certificate nyo.
Andun din po lahat.
Lahat. Mm.
Andun po lahat. Kaya wala po kaming maano.
Ilang gamit din ng mga boarders ay nasa labas ng kanilang inuupahan. Kwento ni Jun Saide, kapitan ng Barangay Baclaran, may kalumaan na ang bahay at puro kahoy. Kaya ang bilis kumalat ng apoy, dagdag panikap, ang malakas na hangin, ang siya ring dahilan kaya't lumakas din ang apoy.
Dahil luma na ho itong bahay na to, eh puro kahoy na ho to. So talagang yung sobrang lakas ho talaga. Tapos sumabay pa ho yung lakas ho ng hangin.
Oo.
So talagang kakainit talaga ng apoy kanina. Kung makikita nyo kanina, yung apoy talaga mismo umiikot pa eh.
Kwento ni Jun Saide, kapitan ng Barangay Baclaran, may kalumaan na ang bahay at puro kahoy, kaya ang bilis kumalat ng apoy, dagdag panikap, ang malakas ng hangin, ang siya ring dahilan kaya't lumakas din ang apoy.
So kung makikita mo rin pagpasok mo dito sa loob, lahat yan puro kahoy na talaga, mga sinaunang kahoy na yan.
Bali ilang taon na yan? Sa tingin niyo, sir, ilang taon na naka ano yan?
Mas matanda pa ho sa amin ho ito. Mga meron na ho ito, mga more than 50 years, meron na ho yan.
Oo.
Ayon pa kay Cap Jun, halos aabot sa 15 boarders ang nakaupa sa bahay na nasunog.
Ito isa lang pamilya, pero itong bahay na to, ito yung isa sa sinaunang bahay na puro boarder lang yun dito. So kanina, pinagtanong natin, umabot ng almost 15 na boarder ang nakaupa ngayon sa loob.
Meron bang nasaktan o
Wala naman. So katulad kanina, may natutulog na isa, buti nakabangon at nakalabas naman ng persahan.
Narinig ko, sir.
Handa naman mag-abot ng tulong ang Barangay Baclaran sa mga boarders na nangungupahan at ilang IDs na kanilang kailangan.
Apektuhan.
Kanina, kinausap na ho natin yung may-ari. No? Ginawa na ho natin, magbibigay ho tayo ng assistance. At the same time, kung sino yung mga boarder ho dito at yung nangungupahan, ay handa ho tayong pati rin sa barangay, sa aming barangay hall. Dahil kung ano man ang mga kailangan nila, no? Eh, agad-agad tutugunan ho natin. Makapag-provide tayo ng kahit paano pagkain. Kaya lang humihiling ho yung mga nasunugan, yung mga boarder, na baka pwedeng mabigyan ho sila ng agad-agad na ID or any clearance, no? Para yun ang pe-present nila sa mga kumpanya nila.
Dagdag pa ni Cap Jun, wala pang binibigay na detalye ang BFP na inisyal na sanhi ng pagsunog.
Anong cause ng sa tingin niyo, anong cause ng pagkalaki ng apoy?
Well, so far, no, hinihintay ho natin yung report ho ng BFP. Pero sa tingin ho namin,
Ako, si Alfredo Patriarca, nagbabalita.